Paye, mag-focus kang tumigil sa pag-iyak ko. Ibubuhos ito sa'yo mainit na hawak ko. Wala akong pake, sabi ko sa'yo. Titigil ka o iiyak ka lalo? Kasi ganun din eh, nabubunot din yung tahi niya eh. Ganun din.
Na-stress ng husto ang content creator na si Toni Fowler nitong latest episode ng kanilang reality show sa Toro Family dahil sa anak-anakan niyang si Paye Galang. Nagkaroon ng away ang magkasintahang Paye at Kiana at labis na dinamdam ito ni Paye dahil hindi man lang umano naisip ni Kiana ang stress na idudulot nito sa kanya na maaaring makaapekto sa maayos na paghilom ng bagong retoking ilong niya. At dahil dito ay tinawagan nito ang kapatid na si Papi upang ilabas ang kanyang sama ng loob at kaagad ding ipinaalam ito ni Papi kay Toni dahil nag-alala ito, lalo todo iyak umano si Paye na dapat ay bawal niyang gawin ngayong nagpapagaling pa siya. Kaya naman napagsabihan ni Toni ang magkasintahan tungkol sa kanilang away, ngunit mas lalo ngang umiyak si Paye nang sabihin ni Toni na doon na lamang umano siya kila Papi magpagaling. Tutal umano ay si Papi naman ang tinatawagan nito kapag nagkakaproblema. Hindi rin kasi nagustuhan ni Toni na si Papi pa umano ang kinausap ni Paye upang ilabas ang stress niya kay Kiana dahil iniingatan nga din umano nilang hindi ma-stress si Papi dahil sa pagbubuntis nito. Ngunit naiyak nga ng husto si Paye sa ideyang ito ni Toni dahil ayaw niya rin umanong maging sanhi siya ng stress ni Papi. Todo iyak nga ito sa harap ng mga kasama, kaya naman ikinapikon na ito ni Toni dahil maaari nga raw masirang ipinagawa nitong ilong. Ilan sa mga naging pahayag ni Toni kay Paye? Nasasaktan ka? Hindi ba nasasaktan yung mga tao sa paligid mo? Sa lahat ng neretoke, ikaw lang ang gumanyan. Sa lahat ng ginawa ng ilong. Pag ate mo pinapakalma ka, nakakalma ka. Ngayong ang daming tao, tinotodo mo iyak mo. Sirain mo ilong mo dun sa bahay ng ate mo. Itodo mo pang iyak mo dun. Wala na akong pake. Nagbibigay lang ako ng opportunities. At ano, si Doc Yapi ang masira pag iyang ilong mo tumabingi o nagkaproblema dahil ginanyan mo habang nagre-recover ka? Samantala ay nagpaliwanag naman si Paye kay Toni tungkol sa pagtawag niya kay Papi at sinabing gusto niya lang umanong makausap ang ate niya at hindi raw ibig sabihin nun na gusto na rin niyang lumipat sa bahay nito. Mga pahayag ni Paye, "Di ko po alam kung paano ko po i-explain sa inyo na ayaw ko po kila ate. Eh ikaw po decided ka na po na doon na muna ako. Kasi nga po feeling mo, yun po yung pinapakita ng actions ko. Pero ayaw ko nga po dun, mami. Gusto ko lang din kausapin si ate kasi nung mga nakaraan po, di ko nga po siya nakakausap. Kaya siya yung laging kinakausap ko ngayon." Gayunpaman, nang kumalma ang sitwasyon ay kinausap ng maayos ni Toni si Paye at sinabi nitong hindi siya galit at tanging magandang recovery lamang umano ang gusto niyang mangyari kay Paye. Mga pahayag pa ni Toni, Hindi ako galit sa'yo, anak. Ang sinasabi ko lang sa'yo, gusto ko lang mag-focus ka. Gusto ko maganda ka. Gusto ko confident ka.